Madami kumakalat ngayon sa social media guys na nagsara na daw ang paresan ni Idol Diwata sa ano dito sa May Pasay. Kaya nandito tayo ngayon para patunayan sa inyo kung totoo nga ba ang kanilang sinabi. Alright. So ito nga guys, nagsara ng ano, paresan ni Diwata. Tingnan nyo, wala na guys oh. <laughs> You know guys, wala na. Anong mangyayari nito? Ito yung paresan ni Diwata guys, wala na. Eh, grabe, nakakalungkot naman. Joke lang guys. Ito tunay na nangyari dito. Bali magkaroon lang ng renovation dito sa paresan ni Diwata. Kasi pinaghandaan yung ano, tagulan. Kaya makita nyo dyan, yan, meron nang ginagawa dyan. Nagano ng uh, masa ng ano, simintuhin na yan dyan. Tapos dito, may bubong na. Kung napansin nyo guys, oh, may bubong na. Yan, kasi pinaghandaan nila yung tag-ulan. Pati yan dyan guys, lagyan na yan ng simento para hindi maputik. So ngayon, eh, puntahan na natin ngayon ang uh, pansamantalang pwesto ng uh, tindahan ni Idol Diwata. Andun lang sa likod para makita nyo saglit. Let's go. Handa na ba kayo? So ngayon guys, pakita ko na sa inyo yung uh, pansamantalang pwesto ni Idol Diwata. Yan yung dati niyang pwesto guys. Nakita nyo dyan, walang wala na mga ano dyan, nagtitinda. Ito yung kusina ni Idol Diwata guys. At ito yung bago niyang pwesto. Yan guys, so nakita nyo, madami pa rin taong kumakain araw ngayon ng uh, Friday. Yan, uh, kaya sa mga nagpakalat ng balita dyan na nagsara ang Diwata Pares Overload sa Pasay, yan, hindi po yan totoo. Ito yung uh, katunayan guys. Okay.